Kaibigan, bago tayo magsimula, palike and subscribe po muna ako at pahit ng notification bell para manotify ko kayo sa lagay ng ating panahon. Maraming salamat po.
Magandang umaga sa ating lahat. Naging ganap na typhoon si Bagyong Nika. Ang lakas ng hangin malapit sa gitna nito ay umaabot na sa one hundred twenty kilometers per hour at ang pagbugso ng hangin ay umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Medyo malapit na ang bagyo, yung sentro nito sa kalupaan. Ang layo ng sentro o gitna ng bagyo ay nasa one hundred kilometers east-southeast ng Casiguran, Aurora. Inaasahan pa rin natin na ito'y kikilos sa direksyong west-northwestward o generally pakanluran o papalapit sa kalupaan sa bilis na twenty kilometers per hour. Narito ang track at intensity forecast ng bagyo. Inaasahan po natin na ngayong umaga ay maaaring maglandfall o tumama yung gitna o sentro ng bagyo sa kalupaan at maaaring maglandfall ito sa Isabela o sa Northern Aurora. Inaasahan natin na hihina ang bagyo habang binabaybay ang kalupaan dahil sa interaction o friction dulot ng, ng lupa. Inaasahan pa rin natin na magpapatuloy ang paghina ng bagyo kahit na ang bagyo ay nasa West Philippine Sea hanggang paglabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kapag hindi nagbago ang kanyang direksyon at galaw ng bagyo o bilis ng bagyo, maaari pong bukas ng umaga ay inaasahan natin nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayon, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number four. Ang mga lugar na sa ilalim nito ay northernmost o northernmost portion ng Aurora, central at southern portion ng Isabela, southeastern portion ng Abra, central at eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, at western at southern portion ng Kalinga. Signal number three naman sa northern portion ng Aurora, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, northern portion ng Quirino, nalabing bahagi ng Isabela, southwestern portion ng Cagayan, lalabing bahagi ng Abra, southern portion ng Apayao, at lalabing bahagi ng Kalinga. At ganoon din, nakataas ang signal number three sa lalabing bahagi ng Mountain Province, lalabing bahagi ng Ifugao, northern portion ng Benguet, southern portion ng Ilocos Norte at Ilocos Sur.
Nakataas ang signal number two sa central portion ng Aurora, nalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, nalabing bahagi ng Quirino, northwestern at eastern portion ng Cagayan, nalabing bahagi ng Apayao, nalalabing bahagi ng Benguet, nalabing bahagi ng Ilocos Norte, buong La Union, northeastern portion ng Pangasinan at northern portion ng Nueva Ecija. Samantala, nakataas ang signal number one sa lalabing bahagi ng Aurora, nalabing bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Island, nalabing bahagi ng Pangasinan, nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, buong, Balak, uh, buong Bulacan, Pampanga, Tarlac, northern at central portion ng Zambales, Metro Manila, Rizal, eastern portion ng Laguna, northern at eastern portion ng Quezon kasama ang Polillo Island, Camarines Norte at northern portion ng Camarines.
Okay. So marami-marami pa yung walang student number. Ma'am Cherry Rose, Ma'am Lourdes, Ma'am Ricardo, Ma'am Ferlin, Ma'am Elma. Okay? twenty-seven, thirty pala lahat tayo dito sa klase. Okay? Then,
Ngayong araw, may inaasahan na matindi o malalakas na pag-ulan dahil sa bagyong Nika.
midterm exam natin ay November twenty-four, reminder.
Intense hanggang torrential na pag-ulan na maranasan sa Aurora, ganoon din sa Isabela, Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya, ganoon din sa Ifugao, Mountain Province, Kalinga at Apayao. Heavy hanggang intense na pag-ulan na maranasan sa Abra, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union.
Okay.
Moderate to heavy rains na maranasan sa Camarines Norte, Camarines Sur, ganon din sa Quezon, Nueva Ecija, Tarlac at Pangasinan. Bukas, may inaasahan pa rin na malalakas o matinding pag-ulan. Heavy hanggang intense na pag-ulan sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Moderate to heavy, uh, heavy rains sa La Union at sa Pangasinan. At dahil sa pag-ulan nito, mataas pa rin ang banta ng pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na sa mga mababang lugar, malapit sa kabundukan o sa may paanan ng bundok at malapit sa ilog. Pinapayuhan po namin na patuloy na makipag-ugnayan sa mga local government officials sa mga nabanggit na lugar at uh, alamin ang ligtas na lugar o evacuation center. Ngayon, meron pa rin tayong gale warning dahil sa epekto ng bagyong Nika. Inaasahan na matataas, matataas na alon sa mga baybaying dagat. Ang mga lugar na sa ilalim ng gale warning ay yung sa eastern coast ng Cagayan, buong Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Aurora, Quezon, kasama Polillo Island, Camarines Norte, northern at eastern coast ng Camarines Sur, at northern coast ng Catanduanes. At dahil dito, ay automatic na bawal o bawal pumalaot ang ating mga kababayan sa mga lugar nito dahil sa matataas na alon. Narito ating storm surge warning. Yung kulay orange po, ibig sabihin niyan, may inaasahan na ang taas ng uh, storm surge o daluyon ng bagyo na aabot sa uh, dalawa hanggang tatlong metro. Ang mga lugar na sa ilalim nito ay sa ay Cagayan, ganoon din sa Isabela at Quirino. Samantala, yung kulay orange ay uh, ito yung inaasahan po natin taas ng storm surge na abot na halos dalawang metro. So ang mga lugar nito, ang mga lugar ay sa Ilocos Region, ganoon din sa Zambales, Camarines Norte at Camarines Sur, at ganoon din sa Catanduanes. Bago tayo magtapos, bukod sa Bagyong Nika, meron tayong binabantayang dalawang bagyo sa Dagat Pasipiko. Una, yung uh, low pressure area naging ganap na tropical depression. Ang layo nito sa ating kalupaan ay nasa one thousand six hundred eighty-five kilometers silangan ng Visayas. Ang lakas ng hangin malapit sa gitna nito ay nasa forty-five kilometers per hour at ang pagbugso ay nasa fifty-five kilometers per hour. Ang kanyang paggalaw ay inaasang uh, sa direksyong west-northwest o January pakanluran sa bilis na thirty-five kilometers per hour. Itong tropical depression ay may posibilidad na pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility uh, ngayong linggo. Samantala, yung pangalawang bagyo na napakalayo sa ating bansa, tropical storm na may international name Manyi. Ang layo nito sa ating bansa ay nasa three thousand five hundred fifty-five kilometers silangan ng Central Luzon. Ang lakas ng hangin na malapit sa gitna nito ay maabot sa eighty-five kilometers per hour. Sa ngayon, malabo po, uh, malabong uh, pumasok sa ating uh, Philippine Area of Responsibility. Ang susunod pong uh, pangalan ng bagyo after ni uh, Nika ay Ofel.